Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Talamak na talaga ngayon ang mga peking content sa Facebook. Mga peking news, peking information, mga trolls sa Facebook dahil ito nga ang content creator na si T. Pamor ay patuloy na gumagawa ng mga peking istorya, peking news dahil sa kanilang uh, fanpage sa Facebook ay uh, mayroon silang linyang uh, inedit na sinabi di umano ni Bea Alonzo tungkol sa kanilang hiwalayan ni Dominic Roque. Ulitin ko, ang pangalan ng official fanpage sa Facebook ay T. Pamor. T as in T, T. Pamor. Mayroon silang nilabas na picture ni Bea Alonzo na umiiyak na may sinabi daw di umano si Bea against kay Dominic na kung bakit sila naghiwalay. Ito dahil daw sa prenuptial agreement na tinatawag sa mga engagement na mag-boyfriend at girlfriend. Kaya naman halatang peke. Ang mga netizens naman, ang mga fans, ang mga commentator ay paniwalang paniwala sa content na ito ni T. Pamor. Subalit ito ay peke. Ulitin ko, peke, fake news, sabi-sabi, gawa-gawa para lang kumita at maraming mga followers, maraming uh, mga commentators at uh, trending at sumikat sa buong social media sa Facebook. Bago ang picture ni Bea Alonzo, may dalawa silang link na pinaste sa kanilang post. Subalit nang klinik natin ay walang lumalabas. Ang sabi lang doon, this post is deleted already, not displayed. Oh my God, talagang halatang peke o gawang-gawang content lamang para lamang mapansin at kumita sa Facebook.